Hi guys! Ngayon, oras na para ayusin ko na ang aking tindahan at para magmukha na ulit siyang fresh at maging attractive na ulit siya sa aking mga customers. So ngayon ay i-rearrange ko na siya guys dahil medyo matagal-tagal ko nga siyang hindi naayos at tingnan nyo naman ang kanyang itsura. So ngayon guys, magbo-voice over lang pala ako kasi napakaingay dito sa labas ng tindahan at hindi nyo din ako maririnig kaya voice over lang yung gagawin ko. So ayun nga, ito mapakita ko sa inyo yung kondisyon ng tindahan ko, yung the last time nga pinakita ko. So ito guys, tingnan nyo yung area na yan, parang wala na siyang nakalagay kasi nabenta ko na yung mga naka-display dyan guys. And hindi ko na alam kung ano yung ilalagay ko since hindi pa naman ako nakapag-angkat. So ayun, papalitan ko yan siya dyan. Kailangan may ilagay ako dyan para ayun, hindi kalbo tingnan. Tapos ayun guys, gulo-gulo na ang aking mga accessories. Plan ko din yan guys ilipat. Aalisin ko yan dyan at meron akong ipapalit dyan. Andito sa taas, ayan, kalbo-kalbo na siya. Aayusin ko din yan. So, re-retouch ko lang siya guys. Wala naman akong idadagdag na bago kasi nga, hindi pa ako makakapunta ng DV. Kailangan muna natin yung mabawasan. And yung dito, ayan, okay pa naman yan dyan. So, hindi ko lang muna gagalawin yan. So, ito, makikita nyo, ayan. Yan, mga candies, syempre, oh, wala na muna akong gagalawin dyan. So, dito na part, ayan, aayusin ko yan dahil kalat-kalat na. So, ngayon, ito na nga, aayusin ko na siya. At babalikan ko na lang kayo guys right after nito ang transformation ng aking tindahan. So, ayun guys, at last natapos ko na yung aking mga display, ma-rearrange. And pakita ko sa inyo guys kung paano ko siya ni-rearrange. And I'm sure, nagmukha talaga siyang bagong angkat kahit yung mga dati ko lang naman itong paninda, inayos ko lang siya. Yung konting retouch lang. So, ito sila. So, here guys, ayan, di ba? Alam niyo kung ano yung mga nakalagay dyan. Hindi natin guys, mga ano to dito, iba yung display ko dyan, basta hindi yung mga accessories. So, dati itong mga accessories na to guys, ay dito to di ba nakalagay. Ayan. So, pinalitan ko yan guys ng mga, itong mga nakapak ko na, ingay ng mga bata.
Ito mga nakapack ko ng mga candies. Diba dati dito yan siya sa kabila. Ngayon, nilipat ko na sila dito para naman may bagong makita sa akin yung mga bata. Bagong arrangement para magmukhang fresh ang aking tindahan. Kasi nga ako parang nanamlay din ako. And ngayon, ito yung way ko para bumalik yung gana ko sa pagtitinda ko and mas magkaroon ulit ako ng excitement sa pagdi-display, sa pag-aangkat. So, ito guys ang ginawa ko. Talagang gumawa ako ng move para hindi mapag-iwanan yung tindahan ko. And kailangan talaga guys may naiiba yung arrangement sa mga display mo. Hindi pwedeng lagi na lang ganun kasi yung mga customer, parang wala silang makikitang feeling kasi mga customer, parang ganun pa din. Walang bago. Eh, alam niyo naman ang mga customers guys, lagi naghahanap ng bago. So, eto guys, pinagmukha ko silang bagong angkat. Ayan, well, ito, mga bagong angkat ko naman yun actually. Pero, ayan, konti na lang yan. Hindi ko pa na, ano pala yan, nakalimutan ko siyang ipagre-refill yung iba. Pero, sige, saka ko na lang yan i-refill. Basta importante ay pakita ko sa inyo na kung paano ko siya na-rearrange. So, ayan nga, nilagay ko siya dyan na dating dito, nakapwesto. So, ayan na siya. So, and ito guys, kung makita nyo may mga bakante pa kasi baka mag-angkat pa ako ng iba pang klaseng mga sour candies na yan or iba pang klaseng candy na mga nakapak. At least may bakante pa. And marami pa kasi ako mga ganito guys. Oh, yan. At least alam ko, hindi ako mahihirapan maghanap ng space dahil may space pa para sa mga future candies na i-display ko dyan. Kasi napakamabenta nila guys. And natutuwa ako kasi yung sale ko ngayon is medyo okay. Dahil nga ito ay malakas humakot ng mga customers ngayon. So ito ang aking mga gelatin. Ayan, mabenta din sa akin yan guys. Bagong refill ko na yan kaya puno na ulit. Pero yung iba dito, wala pa akong ibang na-refill dito. So, magre-refill pa lang ako mamaya. And speaking nga dito sa mga accessories guys, itong mga accessories ko is medyo, sige, sabihin na natin medyo matumal siya. So, medyo ibinaba ko na lang siya and ginawan ko siya ng mas magandang pwesto, mas magandang design ng pag-a-arrange. Binigyan ko sila talaga ng highlights. So, instead na maglagay ako dito ng kung ano, ayan na lang nilagay ko sila dyan guys. Para mapansin sila kasi dito parang hindi na sila napapansin eh. Kaya ayan, pinalitan na natin ng ganyan kasi pansinin yan. So ito, ginanyan ko na lang dito yung mga headbands ko na nakabalot. Kasi natatakot kasi ako guys na madudumihan yung mga headbands ko. Kaya ang ginawa ko ay nakabalot lang. Pero ngayon bahala na. Kasi kailangan ng exposure nila guys eh, para mapansin sila ng mga customers. Kasi tago siya, para siya tago tingnan pag hindi ko inalabas. Siguro i-maintain ko na lang sila, pupunasan. Lagi kong i-feather dust everyday para, alam niyo yun, hindi sila mag-alikabok. So ayun, yung mga headbands ko, iba-ibang klase ng headbands. And actually, tatlong klase ng headbands yan dyan. Tapos ayan, yung iba kong mga accessories, nakaganyan na lang sila.
Yan, dito ko na yan pinaglalagay. Then, konti na lang naman sila at hindi ko na sila dinagdagan, guys. Ito medyo, ayan, ginanyan ko siya. Kasi guys, hindi siya na mabenta. Ito mga to guys, hindi na to naging mabenta. Kasi, yung hindi na siya uso, inaparami ako, hindi na siya napansin. Pero, tinry ko pa rin guys. Ginilid ko na yan eh. Pero may sayang nanghinayang ako. Kaya, iyan, tatry natin ibenta. Baka mapansin ng mga bata. So, ginanyan ko na mas maganda na yung arrangement ngayon nito kaysa sa dati. Mas nagustuhan ko na siya. At nakatayo kasi siya, oh, mas kitang-kita siya. So, ayan pa yung iba. Tapos, dito sa baba, ayan yung konting accessories. Ang mga naging mabenta lang talaga kasi dito sa aking accessories, guys, is yung Sanrio, yung magnetic earrings, at saka fake nails. Yun yung mga mas mabenta sa akin. Kaya, ayun, pero tatry ko pa din yan sila ipa-sold out. So, ayan guys, diyan sa area na yan, ayan yung mga nabago. Tapos dito sa taas guys, ayan, nirefillan ko lang yan, tapos pinagdikit-dikit ko kasi hiwa-hiwalay na nun. Diba? Hiwa-hiwalay na before ako nag-arrange. Tsaka parang wala na siyang buhay. So ngayon, nagmukha na ulit siyang bagong display. Kahit <laughs> ang dati ko pa yan, pinagdikit-dikit ko lang. So, ganyan lang yung technique para hindi sila mapag-iwanan tingnan. So, dito, ganun pa din naman, wala akong ginalaw dyan. And wala na akong marirefill dito kasi ubos na yung slime ko. Ito na lang ang natira guys, sa slime. Ito, na-refillan ko pa to kasi may isang balot pa ako. Pero ito, ayan na lang talaga, papaubos ko yan. And then, pag nakabalik ako next week, babalik na ako ng Divisoria para mamili na lang kulang. Then dito na guys, ayan sa taas, may mga binago lang ako dyan. Pinagpalit-palit ko lang sila and dinikit-dikit ko sila para yung walang bakante. Para puno siya tingnan talaga. Tapos dito sa baba, ayan. Yun at yun pa din naman sila guys. Dinagdagan ko lang yung iba kong mga stocks dito. Ayan yung nakalagay dyan na stocks. Kumuha ako ng mga iba ko pang stocks na nandito. At i-display ko na lahat dito para, ayan, mapuno natin yung area na yan. Kung mapapansin nyo guys, yung last vlog ko ay para silang kalat-kalat. <laughs> At yung iba hindi na nakikita kasi hindi ko pa nga naasikaso. So ngayon, ayan, mas gumanda na siya. At <laughs> mukha na siya guys na bagong angkat. Diba? Parang mga bagong angkat na siya, mga bagong display. Pero hindi, ang dati ko lang yan. Dumating ako dito mula bakasyon. Meron na yan, kaya inayos na lang natin. Dinisplay yung iba. Tapos ayan, ginandahan ko na lang yung pagkaka-arrange. Para puno, tingnan at mas mukha talaga siyang mga bago.
So, ayun lang naman guys. Ayan, so tips ko lang sa inyo guys, dapat pag may mga ganito tayong tinda, pag napapansin natin na parang nananamlay na siya, siguro dahil hindi na maganda yung arrangement niya, ayusin lang natin, i-retouch lang natin sila. So, dito na part guys, hindi ko na masyadong iyan sa inyo dahil nakatalikod yan. So, ayan, inayos ko lang sila. Kailangan kita lahat ng mga items. Yung walang matatago, kailangan lahat nakikita sa labas. Ayan, kagaya kasi dati, ito nakaganyan na. So, dapat maayos talaga yung pagkaka-display para napapansin ng mga customers. So, ayun lang. Masasabi ko lang guys, ang ating mga display, mas maayos tingnan, mas malaki ang chance na mabebenta natin sila ng mabilis. So, ayan, sana nagkaroon kayo ng ideas at na-enjoy nyo tong vlog na to. At abangan nyo na lang ang mga susunod ko pang i-upload na video. Sana mapanindigan ko tong everyday <laughs> upload ko. At sana panoorin nyo kahit minsan parang hindi ko na alam kung okay pa ba yung <laughs> content idea ko. Pero, ayun nga, patuloy ko kayong bibigyan ng update dito sa tindahan, lalo na pagka babalik na tayo ng Divisoria. So, ayun lang guys. <laughs> Napagod ako sa pag-arrange. Eh, inabot na ako ng hapon. So, see you on my next video. Bye!